<clears throat> Okay, mga kababayan, saan ka man sa mundo, Quezon City, Dubai, Toronto o New York, kung napapanood mo ito, ha, alam mo na, no? Okay, alam mo na na ba, bakit umamin si Congressman Joel Chua na bumilib siya kay Senador Rodante Marcoleta at si Senador Tito Sotto, ha, daw ang naglibing sa impeachment ni V P Sara. Aba, magkakasala ka kung hindi mo ito pinanood hanggang dulo. Okay, kami direktahan ang usapan. Walang pasakalye, walang paligoy-ligoy. Ang goal natin, one hundred thousand subscribers bago magpasko. Kaya i-hit na yung subscribe button, i-like at i-share sa mga kababayan natin sa Riyadh, Sydney at London. Kung gusto mong suportahan ang aming ad-free content, magpadala ng super thanks kahit maliit. Malaking tulong para may pagpatuloy natin ito para sa mga O F W at kabataan. Ngayon, pag-usapan natin ang political drama na ito. Si Joel Chua, ha, isang abogado at congressman mula Maynila, biglang bumilib kay Senador Marcoleta. At si Sotto, ha, na dating Senate President daw, ang nag-archive ng impeachment. Ha? <laughs> Case ni V P Sara Duterte, ano ba itong balitang ito? Totoo ba o puro intriga lang? Kami rito, ha, hindi lang chismis ang ihahatid, no? Bibigyan natin kayo ng fact-based analysis, may halong satire at humor para di kayo mabore kahit ilang mga minuto ang video na ito. Sasagutin natin, bakit biglang bumilib si Chua kay Marcoleta? Ano ang papel ni Sotto sa pagkakalibing ng impeachment? At bakit si Marcoleta ang shining star sa drama na ito? Para sa mga kabataan ng Cebu, Davao at mga O F W sa Qatar at Singapore. Ito ang video na magpapaliwanag ng politika, ha, sa paraang maiintindihan mo. Promise, hindi ito boring. Okay, bago tayo mag-dive, mga kababayan, i-click na yung subscribe button, i-like at i-comment sino ang tunay na bayani sa impeachment saga na ito. Magpadala rin ha ng super thanks para suportahan ang content natin, lalo na sa mga nasa U S, Canada at U A E. Malaking bagay yan para sa ad revenue natin. Let's get to one hundred thousand subscribers, mga katropa. Si Joel Chua, ha, mga kaibigan, hindi basta-basta congressman. Siya ang representante ng Manila third District, abogado at chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Pero bakit siya biglang nasa spotlight? Simple, siya ang isa sa mga nangunang kritiko ni V P Sara Duterte, lalo na sa issue ng confidential funds.
Noong twenty twenty-four, si Chua ang nanguna sa investigasyon sa paggamit ng pondo ng Office of the Vice President at DepEd, no, sa ilalim ni Duterte. Natuklasan ng kanyang komite ang mga irregular-, irregularidad mula sa hindi maipaliwanag na gastos hanggang sa mga sobre na puno ng pera na ipinamigay daw. Kaya naman, siya naging mukha ng impeachment complaint laban kay V P Sara, no? Pero teka, bakit biglang bumilib siya kay Marcoleta? Ano ang plot twist dito? Let's break it down. Si Chua ay matapang, oo, siya ang nagbigay ng mukha, no, sa laban para sa transparency. Pero may mga nagsasabi na ang kanyang admiration kay Marcoleta ay hindi tunay na paghanga. Parang isang political chess move, no? Sa isang banda, parang ito ay isang paraan para pakikalmahan ang kampo ni Duterte. Lalo na't si Marcoleta ay kilalang Duterte ally. Pero sa kabilang banda, ang pag-amin na ito ay maaaring sintomas ng kanyang frustration sa sistema. Lalo na't ang impeachment case ay parang nalibing na nga. Hmm, parang pelikula ito, ha? Mga kababayan, si Chua ang knight in shining armor ng Manila, biglang nagbigay ng papuri sa kontrabida na si Marcoleta. Para sa, parang sa teleserye, ha, kapag ang bida biglang naging kaibigan ng bilin, nakakasyak. Pero sa totoo lang, baka naman si Chua ay pagod na sa laban. Kaya sinabi niya, sige Marcoleta, ikaw na ang magaling, ha? <laughs> Ngayon, pag-usapan natin si Senador Dat Tito Sotto, dating Senate President, komedyante at host ng Eat Bulaga. Si Sotto ay veterano sa politika. Pero sa impeachment saga ni V P Sara, siya daw ang naglibing sa kaso, ha? Noong August six, twenty twenty-five, si Sotto ang nanguna sa paggawa ng motion na i-table ang proposal ni Senador Marcoleta na i-dismiss ang impeachment. Pero natalo ang kanyang motion sa boto na five nineteen. Ang resulta, ang Senado ay nagdesisyon i-archive ang articles of impeachment, lalo na't idineklara ng Supreme Court na unconstitutional ang proseso ng House. Pero teka, bakit si Sotto ang sinisisi? Hindi ba't siya pa nga ang lumaban para maipagpatuloy ang diskusyon? Here's the deal. Si, So- si Sotto ay kilang, kilalang strategist. Ang kanyang motion ay para parang may pag-asa ng mga anti-Duterte na maipagpatuloy ang impeachment trial. Pero ang kanyang pagkatalo sa boto ay nagbigay daan para maimas, maipasa ang motion ni Marcoleta na i-archive ang kaso. Sa madaling salita, si Sotto ay parang general na natalo sa labanan, pero hindi dahil sa kakulangan ng diskarte, kundi dahil outnumbered siya. Sa kabilang banda, may mga nagsasabi na ang kanyang laban ay puro drama lang. No, bakit? Kasi alam naman daw niya na mahina ang laban.
Pero ginawa niya pa rin ah, para magmukhang labanang, uh, labanan na ito. Kaya naman, para sa mga kabataan sa Davao at O F W sa Dubai, tanong, sincere ba si Sotto o nagpapakitang tao lang? No? Kung si Chua ang Snow White ng impeachment saga, si Sotto naman ang direktor ng pelikulang ito na biglang nag-cut sa climax. Tito Sen, bakit mo kami binigyan ng cliffhanger? Ang mga senador ha, parang audience sa sinehan. Nag-walk out na nga ang iba sa audience, no? Ito si yung apo ni Ninoy Aquino, no? Lalo na yung mga Akbayan supporters na nag-thumbs down pa nga. Pero joke lang, si Sotto kahit natalo, may legacy pa rin sa Senado. Pero aminin natin ha, parang mas magaling pa siya sa Eat Bulaga kaysa sa impeachment debates. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na bituin ng palabas, si Senador Rodante Marcoleta. Mula sa pagiging party list representative ng Sagip hanggang sa pagiging senador ng twenty twenty-five, si Marcoleta ay kilalang loyalista ni Vice President Sara Duterte. Siyang nanguna sa paggalaw para i-dismiss ang impeachment case. At noong August six, twenty twenty-five, nagtagumpay siya. Ano? Pero hindi lang yan. Si Marcoleta ay may history ng pagiging matapang na legislatura. No? Noong twenty twenty-five, siya ang unang nag-endorse ng impeachment complaint laban kay Gloria Macapagal Arroyo sa Hello Garci scandal. Kaya naman, kahit kontrobersyal, hindi siya basta-basta. Ang tanong, bakit siya hinangaan ni Chua? Si Marcoleta ay isang master ng parliamentary procedure. Sa Net twenty-five interview nga, ipinilaw, ipinaliwanag niya ng kanyang desisyon na maghintay hanggang August six para sa plenary debate ay para bigyan ng cooling off period ang mga senador. Bilang abogado, alam niya na mahirap baliktarin ang desisyon ng Supreme Court na nagsabing unconstitutional ang impeachment. No? Pero hindi lahat ay pro-Marcoleta. Ang kanyang critics tulad ng U P Law Faculty ay nagsasabi na ang kanyang galaw ay isang paraan para protektahan si Duterte mula sa accountability. Kaya naman para sa mga O F W sa Hong Kong at Singapore, tanong, hero ba si Marcoleta para sa, para sa kanyang prinsipyo o loyalista lang na napro-, nagproprotekta sa kanyang kaalyado? Si Marcoleta, si Marcoleta, mga kaibigan, ha, parang superhero na may cape na gawa sa Iglesia ni Cristo endorsement. Sus! Habang ang iba ay nag-aaway sa Senado, siya ay kalmado, parang uh, sensei sa martial arts movie. Cooling off period muna, mga senador, bago kayo magpatayan. Pero aminin natin ha, ang kanyang loyalty kay Duterte parang loyalty ng O F W sa padala. Hindi natitinag. Ngayon, let's zoom out ha. Ang impeachment ni V P Sara Duterte ay hindi lang tungkol kina Chua, Sotto at Marcoleta. Ito ay tungkol sa mas malaking laban, transparency, accountability at ang kapangyarihan ng institusyon.
No, February five, twenty twenty-five, ha? Dalawang daan at kinse, no? <laughs> two hundred fifteen na kongresista ang nag-endorse, no, ng impeachment complaint laban kay Duterte. At ito ay ipinasa sa Senado. Pero noong July twenty-five, twenty twenty-five, idineklara ng Supreme Court na unconstitutional ang proseso dahil sa one-year bar rule. So ano ang resulta? Ang Senado ay nag-archive ng kaso at ang mga pro-impeachment tulad ni Chua ay naiwang nagtatakang parang mga O F W na kansilado ang flight. Pero ang tanong, sino ang tunay na talo rito? Ang taong bayan? Sabi ni Representative Akbayan, no? Chel Diokno, dahil nawala ng pagkakataon ng due process. Sa isang banda, ha, ang desisyon ng Supreme Court ay nagproprotekta sa proseso ng impeachment mula sa abuso. Pero sa kabilang banda, ha, sinasabi ng mga tulad ni Chua na ito ay isang pagkakait ng hustisya sa mga Pilipino. Ang impeachment ay hindi lang tungkol kay Duterte. Ito ay tungkol sa checks and balances sa gobyerno, no? Para sa mga kabataan sa Makati, no, at O F W sa London. Ito ang mahalaga. Kung ang mga institusyon tulad ng Supreme Court at Senado ay hindi magkatugma, sino ang magbabantay sa mga makapangyarihan? Si Marcoleta ba ang bayani rito? O si Chua at Sotto na lumaban kahit natalo? Ah, kung ang Philippine politics ay isang laro ng chess, si Chua ang pawn na gustong maging queen, ha? Si Sotto ang bishop na laging may diskarte, at si Marcoleta ang king na laging protektado. Pero ang tunay na tanong, sino ang player sa likod ng board? Ang taong bayan ba o ang mga nasa poder? Checkmate. Okay mga kababayan, ha, ito ang buod ng ating ilang mga minutong political roller coaster. Si Joel Chua, bagamat matapang sa kanyang laban para sa transparency, ay parang na-checkmate sa kanyang admiration kay Marcoleta. Si Tito Sotto, kahit natalo sa kanyang mosyon, ay nagpakita ng diskarte ng isang veterano. At si Senador Marcoleta, ha, siyang M V P na nagbigay ng cooling off period at nagpapanalo sa kampo ni Duterte. Pero higit sa lahat, ang impeachment saga na ito ay paalala, ang politika ay hindi lang tungkol sa mga personalidad, kundi tungkol sa kapangyarihan, accountability, at kung paano natin binabantayan ang ating demokrasya. Para sa kabataan sa Quezon City at O F W sa Dubai, kayo ang tunay na hukom dito. Anong mas mahalaga? Protektahan ang proseso o ituloy ang laban para sa hustisya? Kaya naman, mga katropa, i-hit na yung subscribe button, i-like at i-share sa mga kababayan natin dyan sa Los Angeles, Riyadh at Singapore. I-comment nyo ha, sino ang tunay na bayani? Chua, Sotto o Marcoleta? Kung gusto nyong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks please. Malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng political analysis para sa mga O F Ws at kabataan. Target natin, one hundred thousand subscribers bago mag twenty twenty-six.
Sa mga nasa Manila, Cebu, Davao at sa mga O F W sa Hong Kong, Japan at U A E, salamat sa panonood ha. Ang Philippine politics ay parang teleserye. May drama, may plot twist, pero nasa atin ang kapangyarihang baguhin ang ending. Stay informed, stay engaged, at magkita-kita ulit tayo ha sa susunod na video. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang kabataan, at mabuhay ang O F W.